India at Pakistan. Dalawang bansa, ipinanganak mula sa matinding pagsubok ng paghahati noong isang libo siyam na raan at apatnapu't pito, magpakailanmang magkaugnay sa kasaysayan, kultura at isang pinagsaluhang kapalaran. Ngunit ang kanilang relasyon ay nasira ng tunggalian, kawalan ng tiwala, at mapait na pamana ng mga hindi nalutas na pagtatalo. Mula sa mga digmaan noong isang libo siyam na raan at apatnapu't pito, isang libo siyam na raan at animnapu't lima, at isang libo siyam na raan at pitumpu't isa hanggang sa tunggalian sa Kargil noong isang libo siyam na raan at siyamnapu't siyam, ang anino ng karahasan ay malaki ang naging banta. Ang taong dalawang libo dalawampu't lima ay nagsimula sa isang pamilyar na pagkabalisa. Kumulo ang mga tensyon sa line of control, ang de facto na hangganan naghahati sa pinagtatalunang rehiyon ng Kashmir. Isang marupok na tigil putukan na napagkasunduan noong dalawang libo dalawampu't isa ay nag-alok ng isang anyo ng kapayapaan, ngunit ang posibilidad ng paglala ay nanatiling isang palaging banta. Pagkatapos, noong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, pinanood ng mundo ng may pag-aalala habang ang sitwasyon ay umabot sa sukdulan. Isang serye ng mga pag-atake ng terorista sa Kashmir na pinangangasiwaan ng India ang nagpasiklab ng matinding galit. Gumanti ang India sa pamamagitan ng mga airstrike na tinatarget ang sinasabi nitong mga kampo ng terorista sa loob ng Pakistan. Ang Pakistan, na itinatanggi ang anumang pagkakasangkot sa mga pag-atake, ay tumugon din. Sa loob ng maraming linggo, ang dalawang bansang may sandatang nuklear ay nasa bingit ng digmaan. Ang multo ng isang ganap na digmaan na may hindi mailarawang mga kahihinatnan ay mabigat na nakabitin sa hangin. Sa wakas, pagkatapos ng matinding diplomatikong pagsisikap, isang tigil putukan ang namagitan na nagdulot ng isang marupok na kapayapaan sa rehiyon. Ang tigil putukan, bagamat isang malugod na pahinga, ay isang pansamantalang unang hakbang lamang sa mahaba at mahirap na daan patungo sa pangmatagalang kapayapaan. Ang mga pilat ng tunggalian ay malalim at ang mga pinagbabatayan na issue ay nananatiling hindi nalulutas. Gayunpaman, sa gitna ng kadiliman, mayroong isang kislap ng pag-asa. Ang kamakailang tunggalian at kasunod na tigil putukan ay nagdala ng papel ng mga internasyonal na aktor, lalo na ang Estados Unidos sa matinding focus. Ang U S, nasabik na mapanatili ang estratehikong pakikipagtulungan nito sa India bilang isang kontra sa China, ay natagpuan ang sarili nitong naglalakad sa isang diplomatikong lubid. Habang hayagang hinihimok ang pagpipigil at dialogo, ang U S ay nakisali rin sa likod bahay na diplomasya, ginagamit ang mga relasyon nito sa parehong India at Pakistan upang mamagitan sa isang tigil putukan.
Sinasabi ng U S na ang pamamagitan nito na umano'y kasama ang mga insentibo sa kalakalan para sa India at mga babalang mga kahihinatnan para sa Pakistan ay naging mahalaga sa pagtatapos ng tunggalian. Gayunpaman, itinanggi ng India na mayroong anumang mga konsesyon sa kalakalan na tinalakay na humantong sa isang bihirang pampublikong hindi pagkakasundo sa pagitan ng dalawang magkakampi. Ang hindi pagkakasundo na ito ay naglantad sa mga komplikado ng papel ng U S sa rehiyon na nag-highlight sa maselan na balanse na hinahangad nitong mapanatili sa pagitan ng mga estratehikong interes nito at pangako nito sa kapayapaan. Ang pangunahing layunin ng U S sa rehiyon ay upang maiwasan ang isang nuklear na komprontasyon sa pagitan ng India at Pakistan. Hangad din nitong kontrahin ang lumalaking impluwensya ng China sa Timog Asya, lalo na sa pamamagitan ng malapit na ugnayan nito sa Pakistan. Gayunpaman, ang diskarte ng Washington sa pamamahala ng krisis, sa halip na aktibong maghanap ng solusyon sa pagtatalo sa Kashmir, ay umani ng kritisismo mula sa ilang mga sektor. Higit pa sa pampulitikang chessboard, ang India at Pakistan ay nakatali sa mas malalim na ugnayan ng kultura at kasaysayan. Ang mga dayandang ng isang pinagsaluhang pamana ay maririnig sa musika, malasap sa pagkain, at masaksihan sa tapiserya ng mga pananampalataya na nagbibigay kulay sa kanilang panlipunang tela. Ang musika, isang universal na wika, ay lumalampas sa mga hangganan at nagsasalita sa kaluluwa. Sa India, ang mga klasikong tradisyon ng musikang Hindustani at Carnatic, kasama ang kanilang masalimuot na mga himig at ritmikong istruktura, ay bumihag sa mga henerasyon. Ang Pakistan ay mayroon ding mayamang pamana sa musika mula sa Sufi devotional music ng Qawwali at Ghazals hanggang sa masiglang kontemporaryong eksena, na halimbawa ng sikat na platform ng Coke Studio. Ang pagkain, isa pang makapangyarihang tagapag-isa, ay nagsasabi ng isang kuwento ng mga pinagsaluhang tradisyon sa pagluluto at mga pagkakaiba-iba sa rehiyon. Ang magkaibang lutuin ng India kasama ang napakaraming lasa at aroma ay isang testamento sa mayamang kasaysayan at kultural na mosaic nito. Mula sa maanghang na mga curry ng Timog hanggang sa mabangong biryani ng Hilaga, ang pagkaing Indian ay isang simponya ng mga pampalasa at tekstura. Ang Pakistan ay mayroon ding masarap na repertoire sa pagluluto kasama ang sarili nitong natatanging mga putahe at lasa. Gayunpaman, ang relihiyon ay nananatiling isang sensitibo at kadalasang naghahati na issue. Ang India, isang sekular na republika, ay tahanan ng maraming pananampalataya. Ang Pakistan, sa kabilang banda, ay isang Islamikong republika na may populasyon na mayoryang Muslim. Ang pinagtatalunang rehiyon ng Kashmir, kasama ang populasyon nitong nakararaming Muslim, ay nagdaragdag ng isa pang layer ng komplikado sa relihiyosong dimensyon ng tunggalian.
Ang daan patungo sa pangmatagalang kapayapaan sa pagitan ng India at Pakistan ay puno ng mga hamon. Mga dekada ng kawalan ng tiwala, pampulitikang kapakinabangan at bigat ng kasaysayan ay naghagis ng mahabang anino. Ang pagtatalo sa Kashmir, ang ugat ng tunggalian, ay nananatiling isang nananakit na sugat. Ang kamakailang pagtaas ng aktibidad ng terorista sa rehiyon ay lalong nagpataas ng tensyon at nagpalalim ng kawalan ng tiwala. Ang issue ng cross-border terrorism, kung saan ang magkabilang panig ay nag-aakusa sa isa't isa ng pagtatago at pagsuporta sa mga militanteng grupo, ay patuloy na isang pangunahing hadlang sa kapayapaan. Gayunpaman, sa gitna ng mga hamong ito, mayroon ding mga kislap ng pag-asa. Ang mga grassroots peace movements na pinamumunuan ng mga organisasyon ng civil society at mga individual sa magkabilang panig ng hangganan ay walang tigil na nagtatrabaho upang pag-ugnayin ang mga pagkaiba at pagyamanin ang dialogo. Ang mga inisyatibong ito, bagamat kadalasang nagpapatakbo sa anino ng opisyal na poot, ay kumakatawan sa mga mithiin ng milyon-milyong nananabik para sa kapayapaan. Ang papel ng internasyonal na komunidad, lalo na ang Estados Unidos, ay patuloy na magiging mahalaga sa pag-navigate sa landas patungo sa kapayapaan. Ang paglipat mula sa pamamahala ng krisis patungo sa paglutas ng tunggalian na nakatuon sa pagtugon sa mga ugat ng pagtalo ay mahalaga.